Hello everyone! Narito ang mga pinakamisteryoso na diskubre o natagpuan sa gitna ng kagubatan. Ang ating mundo ay punong-puno ng mga interesadong mga bagay, mga nakakamangha at misteryosong nadiskubre sa gitna ng kagubatan. Mga kakatwang larawan na nagsasabi o nagpapatunay ng buong katotohanan. Mula sa bangkay ng pinakamalaking hayop ng katubigang dagat na natagpuan sa gitna ng kagubatan ng Amazon hanggang sa real life Tarzan na hindi mo aakalain na may totoong Tarzan na nabubuhay sa gitna ng kagubatan ng Vietnam. Tapusin nyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang mga misteryoso at mga kakaibang nadiskubre sa gitna ng kagubatan? Umpisahan natin sa balyena sa gitna ng kagubatan. Noong February two thousand nineteen, ang mga eksperto ay nagulat. Hindi nakakaiba sa atin ang marinig ang Amazon Forest.
Iba't ibang mga hayop ang nabubuhay dito. Ngunit may isang kagimbal-gimbal at kakaibang nadiskubre ang mga wildlife expert at biologist na nagbigay sa kanila ng pagkabigla nang makita nila ang isang patay na balyena sa gitna ng kagubatan ng Amazon Forest na may bigat itong sampung tonelada. Ang balyena ay may sukat sa mahigit sa thirty-six feet ang haba na nakatago sa makakapal na puno ng kagubatan ng Amazon. Nadiskubre lamang ito dahil sa nagdarami ang mga ibon na nakapaligid at umaaligid sa itaas nito. Sa unang teorya, sinasabi na ang balyena ay naanod noong mga kasamaang panahon o kaya patay na ito kaya naanod. Subalit ang mga scientist ay labis pa rin ang pagtataka. Paano nakarating ang isang balyena sa gitna ng kagubatan? Sa ngayon, ang balyena ay pinag-aaralan ng mga marine specialist mula sa local conservation. Sa unang pagsusuri ng mga ito, sinasabi na ang batang balyena ay namatay ilang araw lang ang nakalipas bago ito natagpuan sa lugar na may fifty feet ang layo mula sa karagatan. Samantala, hindi pa rin masasagot ang mga katanungan noong paano nakarating ang balyena sa gitna ng kagubatan. At magpasa hanggang ngayon, ang patay na balyena na natagpuan sa gitna ng kagubatan ay nananatili pa rin isang misteryo. Ang makatagpo ng patay na hayop ng karagatan sa malalim at masukal ng gitna ng kagubatan ay isang misteryosong istorya. Pero ito ay totoong nangyari noong taong two thousand nineteen. Istrukturang eroplano. Ang mga artifacts na ito ay natagpuan sa Latin America. Ang mga artifacts na ito ay talagang gumulat sa mga mananaliksik dahil ang mga ito ay ang mga ginanto ang istruktura na kahawig ng isang eroplano.
Pero magtataka ka dahil noong mga panahong iyon ay wala pang gawang eroplano o sasakyang panghimpapawid. Pero pwede rin isipin na naging inspirasyon gawin ang mga artifacts na ito sa mga ibon o mga anumang uring hayop na lumilipad. Ngunit kung titignang mabuti ang pagkagawa sa mga bagay na ito, ay mas kahawig pa talaga ng isang pakpak at buntot ng makabagong eroplano. Posible din kaya na ang mga sinaunang tao ay may mga idea kaya sa makabagong eroplano? Larawang mga nakakamangha. Ang mga kakatuwang larawan ay nag-viral sa internet na ito daw ang mga nakatagong sibilisasyon na kailanman wala pang nakatagpo. Ang mga larawang ito ay nagmula sa isang British explorer na nagsikap mahanap ang nawawalang sibilisasyon na nakatago sa gitna ng kagubatan ng Amazon. Ang British explorer na ito ay naglakbay sa mga malalayo at liblib na teritoryo. Napakaraming taon na ang kanyang pag-explore. Nagawa nitong manatiling buhay na wala man lang komunikasyon sa labas ng daigdig ng kagubatan. Sinasabing pumunta sa isang ekspedisyon na walang sinuman ang nakakabalik mula sa lugar na iyon. Ang mga larawang nag-viral ay mga kuha niya sa isang ekspedisyon sa gitnang kagubatan ng Amazon. Subalit, nawala ang kanyang kamera at pagkaraan ng ilang taon, tsaka niya lang ito nadiskubre. Ang mga larawang ito ay nagpapakita ng isang lalaking may kakaibang itsura na nakatingin ng diretso sa kanyang kamera.
Ang mga ibang larawan naman ay nagpapakita ng mga kakatwang nilalang at maaari ding mga tauhan ng tribo. At mayroon ding super laking istruktura na naikurba, subalit walang katiyakan ang mga orihinal na larawan. Pero marami ang mga naniniwala na ang mga larawan ay nagre-representa ng mga sinaunang sibilisasyon na marahil namumuhay sa makapal na kagubatan ng Amazon, na kailanman ay hindi nagpapakita ang labas ng daigdig ng makabagong mundo. Maaaring ito ay totoo, pero maaari ding ito ay gawa-gawa lamang. Subalit, ang mga larawang ito ay nagbibigay ng maraming katanungan at nananatili pa rin misteryoso. Pero walang imposible dahil ang gitna ng kagubatan ng Amazon ay maraming nabubuhay na mga iba't ibang mga nilalang. At sinasabi din merong secret city sa gitna na makapal at masusukal na kagubatan. Tarzan in Vietnam. Maniniwala ba kayo na may totoong Tarzan na nakatira sa gitna ng kagubatan? Tama mga kablags, totoo pong meron. Siya ay si Ho Van Lang na namuhay sa gitna ng kagubatan ng Vietnam sa loob ng forty years, nakasama ang kanyang ama na si Ho Van Tam.
Nagtago sa masukal na kagubatan noong taong nineteen seventy-two, noong kasagsagan ng Vietnam War, matapos mamatay sa bami ang kalahati ng kanilang pamilya. Namuhay sila sa gitna ng kagubatan na mistulang mga sinaunang mga tao. Dahil diyan, sila ay walang idea na kung ano ang mga nasa sibilisasyon. Hindi rin tumanda ang kanyang pag-iisip dahil buong buhay niya ay nasa kagubatan lang siya. Wala siyang ibang nakahalubilo kundi ang kanyang ama lamang. Sila ay natagpuan ng mga mamamayan habang nangangahoy. At dahil hindi magandang kalagayan ng kanyang ama, ay nakumbinsi din silang ma-rescue ng mga mamamayan at mamuhay sa sibilisasyon. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!